Mga Marites, blind items mahanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na inyong kinahuhumalingan at pilit na hinuhulaan ang The
The Who!
Daho!
Who!
Unang hashtag para sa ating The Who.
Ayan. Hashtag ayan.
BITBIT. Ako ba yan? Ah, okay yan. <laughs> Oh, eto na.
Malamang.
Ayan na.
#BitBit. May kinalaman ito sa isang hunk actor na talaga namang gwapo, pinagnanasaan, bumibida na sa mga serye at pelikula, kung di man siya bida at his second lead. Okay. Pero meron palang trip ito sa buhay kapag nasa taping o kaya naman nasa isang lugar, mahilig siyang mag-bit-bit. Oh, paano na-discover? Nag-uusap-usap itong tatlong talents na babae. Yung talents yung para mga party girl or kaya naman sa mga pelikula or kaya serye.
Mga well-wishers.
Yeah, <laughs> barkada ng bida, ganyan.
<laughs>
So ito si talent, pero mga babae ito ha, okay. Si talent number 1, eh kinukwento niya na nakasama raw niya si hunk actor sa isang teleserye. Tapos kinuha daw ang kanyang number at nakipaglandian sa kanya.
Okay.
Tapos bilang go girl itong si talent number 1, nung niyaya siya ni hunk actor, gora din siya. Sumama siya at nagkaroon ng tikiman portion.
Ay, ang
Ay!
Ah.
bilis, oh.
Bakit ang grabe ka sa ganyan?
Ang bilis! Oo.
Oo.
Tapos, oo, eh kasi kilala
Galing-galing mo sa ganyan.
Mm-mm.
ko itong mga pokpok na to. <laughs> Eto na! Hindi pa tapos magkwento si talent number 1, naloka na si talent number 2. Sabi niya, wait, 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 wait.
Dahil,
Nakilala ko rin yung hunk actor na yan sa isang bar.
ay, ayaw patalbog?
Ayaw patalbog. Ang sabi naman niya, kung ikaw, it took some time bago ka sumama sa kanya, siya daw, dun mismo sa bar, nung kinuha raw yung number niya, sumama na raw siya kaagad pa
Doon mismo?
Akala ko doon mismo.
uwi.
Akala ko doon mismo.
Sumama na rin daw siya kaagad-agad at nagkaroon na rin ng tikiman portion. Ah, natigalgal yung talent number 3.
Ang tindi naman niya.
Nakakainis yung natigalgal.
Oo.
Oo.
<laughs> Sabi niya, wait. Nakakasama ko siya ngayon sa isang project. Kinuha niya rin yung number ko. Pero wala pa raw ganap dito kay talent number 3. Pero mukhang na-excite siya at sabi sa kanya nung talent 1 and 2, go mo na
1 and 2.
Ay, kaloka.
girl.
Hindi ka magsisisi.
Oo. Eh, pero kasi daw itong si hunk actor, yun lang ang gusto. Kumbaga, naramdaman na raw nitong talent 1 and 2 na tikiman lang ang gusto, wa yung seryosohan. Yung parang,
At yung tikiman na hindi pwedeng ulitin.
oo, yung parang one time,
Ay,
Oo.
big time.
one time only?
Oh, maraming ganun eh.
Oo. So, baka kaya siguro <laughs> ang dami niyang binibit-bit.
Mm-mm.
Oo.
At ang common dito sa tatlong to, mga ano sila, payatola.
Ipayat.
Payatola Komeni.
Mga, oo. <laughs> Mga model type.
Oo.
Yun daw ang type ni
Ah.
Ni Hank.
Yung
actor, ni hunk actor.
Hank actor.
matususok-susok ka ng mga buto.
Oo, yung masasaktan ka during the process.
Oo, oo.
<laughs>
During the
Diba?
During the process of the tikiman portion.
process.
Grabe naman si hunk actor na yan.
Correct.
Naintriga ako
Oh, ano ang
Oo.
dyan.
clue kay hunk actor?
Nako, mahilig itong magsalawal lang sa kanyang mga proyekto.
Ha?
So parating nakahubad, parating nakaano.
Oo. Tapos,
Magsalawal, boxers or brief?
parang briefs.
Ah, brief?
Okay.
Tapos, wait.
So pang Viva Max yan, hindi yan pang TV kasi
Hindi rin.
Hindi
naka-brief eh.
Hindi din.
din. Hindi rin.
Mm-mm.
Actually, wala siyang Viva Max.
Ay, okay.
Ah.
Okay. Nasa mainstream si hunk actor.
Tapos, oo, nasa mainstream.
Okay.
Tapos, marami siyang kapangalan.
Mm-mm.
Marami siyang kapangalan na kapwa niya artista.
Mm-mm.
Oh, nahuhulaan niyo ba? Naku, hindi.
Hindi.
Oh, tama na yon.
Mm-mm.
Yun ang bit-bit portion. Hindi humula si Gracia. Oh.
Pero doon sa talent 1, 2, 3, wala kang clue.
<laughs> Ah. Mm. Ay, hindi sila know. Hindi sila known.
Ah,
Oh.
Alam mo kahit hindi reset,
mga nakakatrabaho.
Ah.
kasi connect sa'yo to eh.
Oh.
Sabi ni Da Sparrow, bakit ba ang dami nagtitikiman sa showbiz?
Ah.
Ha?
Oo, talaga uso po
Alam niyo,
Ewan ko
yan.
totoo po yan.
ba?
Baka masyak pa kayo pag nalaman niyo yung totoong mga senaryo na nangyayari.
Naku, wala akong Oo, parang tikiman po. Actually, may nagtatanong kanina dito kung si ganito raw ay si ganito daw, kung sila na.
Oo.
Ang sagot ko, naku, baka tikiman lang. <laughs>
Oy, alam mo may naalala lang ako, ano, another BI ito, pero matagal na to eh.
Oh. Ah. Oh.
Nashock ako kasi love team sila pero wala silang relasyon.
Ah.
So parang naintriga si Girla Lou kasi may chika dito kay Girla, ay kay Boylet na ano daw,
Kay Boylet. Gifted.
Ay, gifted agad.
hindi nga daw gifted.
Aray ko.
Ah.
Ayun. So parang naintriga siya. So etong si Girla Lou medyo may pagka-liberated.
Ah.
So may nangyari sa kanila in short.
Ah.
Kinuwento sa akin mismo ni Girla Lou.
Ah.
Naku!
Totoo ang chika.
Totoo ang chika, ganon.
Ah.
Matagal na to, mga ano pa to,
70s?
<laughs> Grabe yung 70s.
<laughs>
dahil kapapanganak ko lang no.
<laughs>
Siguro mga ano to, early 2000, ganon.
Ah, ako naman parang 2 years ago lang nangyari ang ganyan.
Ah. Ah. Ah.
Na chika nung isang girl lalo na kaya niya tinikman kasi naintriga din siya sa mga kwento ng mga friends niya.
Ah,
Pero nung matikman niya na, jutay lang
Ay!
yun na.
pala, oo.
Totoo pala. Kaya naghiwalay na.
Ah.
Ah, yun na.
Oo, di ba?
Hindi sila naghiwalay, parang ongoing pa nga eh.
Hindi.
Ah!
Iba naman yan.
Iba pa
Ay,
Yan, iba yan.
yon, iba pa yon.
iba pa ba yun?
Grabe kayo.
Grabe.
Oo. Grabe mga tikiman eh.
Sa ko tito.
Talaga
Tsaka yung
Mm.
napagtahi-tahi.
nakakaloka yung tikima tapos sasabihin ko sino
Ah. Ayun.
Ito ba?
ang Jutes o Dax.
Oo. Tapos ano, tapos
Ah.
Hindi.
Hindi, hindi nga.
kinukonek-konek.
At dahil dyan,
Kilala ko to eh. Mm.
Ay, naku, nagagalit na naman si Shai.
Okay, next!
Ay!
So, next!
TQ!
TQ, hashtag
TQ.
Intriguing, di
Ikaw.
TQ.
ba? Hashtag TQ. Ang ibig pala sabihin niyan ay Territorial Queen.
Ah,
Oh.
Teritoryo ko to.
grabe.
Dalawang napakagaling na actress na parehong sikat
Parang
Ah.
eksena yata.
na nasa isang programa sila na may kanya-kanya pala silang ano, may kanya-kanyang teritoryo.
Oh,
What do you mean by
Kasi
siyempre.
teritoryo na ano?
bukod sa kanilang mga talent na yung isa nagaganito, yung sabihin na lang yung isa nag-host, yung isa sumasayaw, kumakanta, ganyan. May kanya-kanya silang strength baga sa programang yon.
Mm.
Bukod doon, may kanya-kanya din silang mga backer. Yung mga si writer A, mas gusto yung isa.
Ah,
Si
Ah.
okay.
writer B, mas gusto yung isa. Pala plus, oh, pero ito malala.
Eh, di ba normal yan? Laging may ganyan.
Ah.
Kasi nire-report pala nitong mga alipores ni Queen A
Dahil?
Ayun.
yung mga nangyayari dito kay Queen B na di umano ay nakikipaglandian doon sa kanyang jowa. Kasi
So may jowa si Queen A na nilalandi si Queen
Ni Queen B.
si Queen B, di ba?
B. Ah.
Hanggang nagkaroon ng conflict, blah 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 sa isang programa nila o sa isang tour nila abroad or whatever, may naganap.
Ah. Oh.
Tapos na chismis. Kaya ang nangyari, ang naging epekto, di nagkahiwalay, nagkabati, nagkabalikan, naghiwalay ulit. Tapos ngayon, nachichismis na may nangyayari na dito sa tinikman hanggang ang chika na ngayon, yung profesyon nila doon sa programa na aapektuhan na. Yung Queen A, ayaw nang nakakasalubong sa hallway si Queen B. Si Queen B naman ayaw nang makakasabay sa dressing room or magpapa-makeup doon nakasama si Queen A.
Ah.
Tapos ayaw din nila, very specific daw sila na pag may mga programa, may mga portion, host yung isa eh, performer naman yung isa. Ayaw ni Queen A, kunwari si Queen A yung host, tapos
Ah.
Mm-hmm.
i-introduce niya si Queen B bilang performer, hindi niya gagawin yon, ipagawa niyo sa iba. Ganon sila. Ganon, the same manner na si Queen B din, ayaw niya.
Ay.
Kaya pag nagkakasalubong sila, pinaghiwalay na sila ngayon ng mga ano nila, mga teritoryo nila. Kaya pag sinabi, andyan na pala ang ating mga TQ, ang mga territorial queens natin.
Ah. May experience akong ganyan sa isang show. Yung <laughs> hindi, dalawang ano.
Ay, sige na naman, oh. Wala pa akong binigay na clue, pero controversial silang pareho ngayon.
<laughs> Oo nga.
At nalink sila sa iisang lalaki.
Ah. Isang performer, isang host.
Oo, parang
Ang lalaki.
Ah.
ganon.
Si Queen A ang host o si
Pwedeng kahit sino sa kanila, basta yung isa performer, yung isa host.
Na-link sa isang lalaki?
Oo. Na-link sa iisang lalaki.
Oo. Yes.
Nakasama nila sa show.
So yung sabihin ko, Chos!
Hindi nila nakakasama sa isang show.
Hindi pa.
Hindi pa.
Ah. Hindi ako nagkaroon ako ng experience sa ganyan na dalawang girlash.
Oo.
<laughs> Tapos, dapat magkatabi sila.
Mm.
Kasi <laughs> tapos, ayaw nila magtabi.
Ah,
Sino yan?
Mm-mm.
yun na.
Hindi yan ba?
Oo.
Ah, ang galing!
<laughs> Oo, galing niya.
Patingin!
Oo.
Ah, tapos ayaw nila magtabi.
Oo.
Tapos may issue pala silang dalawa.
Oo.
Ayaw nila magtabi. Galit sila sa isa't isa. Totoo yan. Pero kapag on-cam na kami,
Okay na okay.
Sweet, sweet.
ang saya-saya namin, pero magkagalit talaga sila.
Oo.
May mga ganyan talaga.
Oo. Pero ito, talagang binigay nila specifically sa mga handlers nila, sa mga na magmahala ng career, wag silang pagsasamahin.
Kaya bilib ako sa artista. Ah.
Kaya kung mapapansin ng ating mga kamarites na hindi sila nagsasama sa isang stage, yun.
Ah. Sino mas nagde-demand?
After sharing,
Si Q, si ano,
Ayan ang hindi na naibalita kasi may kanya-kanya nga silang, kunwari yung isa,
Kaya tingin ko mas nag-demand si ano. Sino ba yung ano dyan?
no, di ba
TQ1 at TQ2.
kunwari yung Q1, Queen 1 ay performer. Oh, si Queen B ay host. Yon.
no, di ba
Mm.
si feeling ko si Queen A.
Ay, si Queen B.
Ah, talaga?
Mm. Oh, di ba?
Oo, oo.
Si Queen B, si ano?
Pero ang maganda, may kanya-kanya silang Rara Girls at mga executive.
Si Queen B ang mas ano. Kasi,
Hindi kasi sa show na yan, ang dami naman talagang staff.
Oo, oo.
<laughs>
saka carry ni Queen B na mag-demand.
Ayun na.
Dahil mas, oo, oo.
Basta. Yun.
Ayun na.
Si Queen B ang
Mm.
ko after
nagde-demand. Ah.
Mm-mm.
sharing kamyas, di ba?
Ay! Ang ganda ng clue
Ay!
Kamya!
ni ano.
And it is just kamyas?
Yes.
<coughs>
Di ba?
Oh.
You know the size of kamyas?
Is that, it's too small!
Kamyas lang talaga.
<laughs>
Hindi man lang nakarating ng ano.
Oy, small ba? Small ba? Si ano?
Oo daw. Oo, di
Oo, Diyos ko.
Oo, dahil
ba? Ayaw na nga mag-take two eh.
Di ba?
oo.
Mm-mm.
Ay, oo nga pala.
Inisplo.
<laughs>
Parang
Para ikaw yata yun, di ba?
bigla ako naalala.
Di ba ikaw ay isplo?
Parang naidaw.
Ayaw na nga mag-take two. Nadaho mo na nga eh.
Oo.
Oo nga.
Naku, basta love ko kasi yan.
Oo naman. Love naman natin yan. Kaya lang, ay!
Sino yung Jutes?
Oo.
Ah, love mo.
Grabe. Oo.
Oo nga pala, love mo nga pa.
Love niya dahil dun sa ex.
Basta yun na yun.
Ah!
Okay na. Next, next.
<laughs>
Gumanon talaga ako dahil dun sa
Next!
Ayan na.
ex.
Call me mama.
Ay, ay, ayan.
Call me mama!
Oo, grabe.
Ang ganda ng pagkasabi.
Hindi naman mahulaan yan. Kung may nakahula sa daho ko, no?
Ay, proud si Dean may nakahula sa dahon niya.
Ay, ako mahulaan ko yan.
Eto na po.
Hmm.
Ano yan, yung actor na junior na yan, ano, di ba? Di ba, Mr. Fu?
Ano yun? Ano yun? Hindi ko alam. Ano yan?
<laughs> Galing ba kay Mr. Fu yan?
<laughs> Hindi.
Hindi, basta narinig ko lang sa kanya.
Ay, sa akin ba talaga? Wag na. Hindi sa akin yan.
Ah, hindi.
Isa ibang tao.
Hindi ba? Oo, ano yan,
Oh.
<laughs>
brusko-brusko.
Hmm.
Pag merong ano, may role sa TV, sa movies, talagang brusko-brusko siya.
Si Mr. Fu nga galing yan.
Hmm.
Siga-siga yan, ganyan.
Oh.
Pero, yung mga nakakaalam, alam na ang sexual preference niya.
Bayan.
Ah.
Oo, kaya may separate din siyang room, tent or what, kapag nagsushooting or taping.
Oh.
Kasi pag napapagod yan, Pagod sa taping. Siyempre, ano siya, bibidahin din eh.
Bibidahin ah.
Papatawag na siya ng ano, ng masahista.
Masahista. Ay!
Yun, para pampatanggal stress, di ba?
Totoo naman, totoo naman.
Ewan ko ba, di ko rin alam yan.
Oo, yeah. Oh, alam ko yan. O tapos?
Kasi ang request niya, gusto ko yung lalaki ah.
Oo.
Macho, alam mo yun, di ba?
Mm-mm.
So meron, ready naman yung staff, di ba? Yung production, ready naman.
In fairness, oo.
Ready,
Tinotolerate nila. Charot!
Hindi, meron talagang gano'n na may magmamasahe para sa babae, may
<laughs>
oo.
mamasahe sa lalaki.
So, ready, siyempre, papasok na yan, higa na yan. Tapos darating na yung masahista.
Mm. Masahista.
Siya maghubad yung masahista.
Mm-mm. Mm-mm.
Ba't nag-uubad yung
Medyo,
Oo nga,
masahista?
hindi, naghubad kasi nga mainit eh.
bakit mag-uubad yung ganon?
Hindi, at saka
Ganon?
Kailan pa?
Hindi pa maganda, oh, papalit sila ng pang ano.
nagpapalit, nagsasando, oo, may
Oo, para
Ah, oh.
ganon.
ano.
May kalala ako kung yung masahista ko maghuhubad.
Surprise.
Oo.
Oo, may ganon, may ganon.
Diyos ko, paghubarin mo yung masahista mo.
<laughs> So, now you know.
Tapos yan yun.
<laughs>
<laughs> Ay na, sisimulan na. Siyempre yung masahista, magtatanong sa actor.
Oo. Oo. Hard or soft?
Sir, hard or soft?
Mm-mm.
Don't call me sir. Call me mama.
Ay!
Accent on the second syllable.
Syllable.
Wow!
May ganun pa.
Mama!
Di ba? Call me mama.
<laughs>
Mama.
Mama!
Hindi mama, mama.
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 Oh.
Ah.
May accent.
Para naman very bugalo yun.
Oo.
Mama.
Ah.
Di ba, mama?
Oo, di ba
Diba?
Mama.
may oo.
Mga bugalo, mama.
Hindi.
Mama, wala pa ba? Oh.
<laughs> Parang alam na alam mo naman.
Ba't alam mo yan? <laughs>
Ah?
I should know.
<laughs>
Inala, binabati ko si Nes na Nardo Proctor sa Michigan, Romeo, tsaka yun.
Uy, kami hindi nagbati, ha?
Ay, kami hindi kami bumati.
Mamaya ulit kami, ulit tayo.
Oh, ulit eh.
Sige. Oh.
<laughs> Sa mga members ng One Freedom Society, sa Oliver Junior, si Jonathan, si Riego, si Reggie Riego.
Ah.
Yun nga.
Ikaw talaga, ang talas ng memorya mo pagbabati na.
Oo. <laughs>
Ang galing niya.
Hindi,
Nakalimutan ko.
Ako din nakalimutan ko dahil hindi ka bumati.
clone, hindi magaling na actor yun, Brusco.
Ay, oo.
Talaga, ano, never siyang gumanap ng bading, lalaki lahat.
Ay.
Never gumanap na bading.
Pero pag nagpapamasahe, call me
Oh, never, di ba? Pero pag ano, pag
Never.
mama.
pamasahe, sasabihin niya, call me mama.
Oo.
With accent on the second <laughs> syllable.
Mama, bakit nawala ka?
Oh my mama yan!
Nakakaloka ka. Ay, babati muna ako.
Oh my mama.
Oh, sige, sige.
Ay, hello kay Miss Bell ng Tolits Peri Peri Pasig.
Nakasulat pa pala. Oh.
Oo.
Masulat talaga kasi sabi niya magpapadala raw siya ng food pag hindi mo pinadala yung food. Charot.
Ay, oy, I love Peri Peri.
Uy, thank you. Oo.
Miss Bell ng Tolits Peri Peri Pasig. Ayan. Oh. Dapat kasama yung sa Miss Bell.
Correct.
Thank you po. Oo.
Ay, ilan ba ang staff para alam niya?
Oo. Ako naman, binabati ko si Lolita Di Dios Kazuki.
Ah.
Maraming salamat sa good news. Magaling ka na kapatid. Pagaling ka palalo. And of course, sa aking mga ka-Troika. Ka-Troika daw dyan o, sa DZME, <laughs> sa politika, sports at balita at artista, si Chino Trinidad at saka si Erel Cabatbat at ang kanilang mga ex-girlfriends, si Christina Babs Trinidad, <laughs> sa attorney at ex-girlfriend Pia Cabatbat, o di ba?
Kabatbat, oo. Pia. Ah, oo.
At saka mga kaibigan ko sa
Yes.
So?
Canada at saka sa USA.
Yan.
Jeric De Lucientos, Roger Esmer, si Justin Esmer, thank you very much. Si Niyong, oo, subaybayan niyo po ang single ng i-follow niyo po siya. Sa Niyong, oo,
Niyong, oo.
Ikaw,
Correct.
August ng tugtog.
PhD, meron?
Hindi pa siya tapos, di pa siya nagba-blind item eh.
WTFU!
Ay, hindi pa ba nagbablay
Sumingit lang kami ng pagbati kasi nag-emote ka.
So? Bakit so?
Oo.
Oo, ano ba?
So bad.
Mm.
Ah.
Eh, oo nga, ito nga, oh.
Oo.
Alam niyo, antok na antok kasi talaga ako, kaya yan.
Ano yan?
So,
WTFU sa YouTube. Okay, next!
ayun.
That's so bad.
So bad.
Ah, so bad ba?
So bad.
Akala namin nakalagay lang so.
Hindi. O yan.
Kala ko yung note na so.
Hindi, ang kwento niyan, kwento yan ng, actually tatlo yung casting dyan.
So. Ah.
Oh, tatlo rin.
Magpartner na boy and girl, at saka isang kilalang personality na babae.
Mm. Mm.
Sa isang out of town na taping. O, ayan na, diretso na taping. Si partner nandun. Alam nyo, horror para sa mga staff ng hotel na tinutuluyan nila yung ugali daw nung mag-asawa.
Ay.
Akala, anong sabi ko mag-asawa? Akala ko nga, sabi ko kanina partner lang eh.
<laughs> Ayun, sabi mo
Medyo,
Oo.
na, okay.
Okay na, oh.
oo. Anyway, na mag-asawa
Hindi mo na ikukorek
Hindi, sige, bawiin
nga daw.
mag-asawa talaga.
natin. Hindi.
Bawi natin, partner. <laughs> Hindi na mag-asawa daw na parang, hindi,
Ah.
Demanding.
demanding, hindi sila, parang hindi talaga happy yung mga staff na sobrang ibang-iba raw yung pinapakitang pag-uugali. Yan.
Mm.
Now, dumating ngayon ang isang personality.
Mm.
Itong personality na to parang magko-conduct yata ng maybe i-feature yung
Hotel.
Ay.
hotel o yung mag-asawa o yung show na to.
Oo. Girl itong personality.
O sige, girl, si personality.
Oo.
Ah.
Kung naloka na raw daw, naloka o nawindang na daw sila dun sa pinapakitang attitude ng mag-asawa, pero mas hindi pa raw nila kinaya yung attitude, personality at behavior nitong personality na to.
Nung mag-asawa, personality. Ah. Naku, alam ko na. May clue ako.
Kilala ko na.
Yan.
Kilala ko
Ako din.
Oo.
yung personality.
Yun. So, naloka talaga sila doon.
Personality.
Sabi niya, so bad. So bad daw talaga.
Sino yung
Mm-mm.
That's how they describe.
mag-asawa?
Ayun. Ako naman tingin ko, baka may pinagdadaanan kasi yung mag-asawa din.
Panoorin natin sa vlog.
Ano, sorry?
Kaya, baka may pinagdadaanan yung mag-asawa.
Kaya uma-attitude.
Kaya ganon, oo. Pero kahit pa, di ba?
Grabe naman, pinagdadaanan dadal dun.
Lumabas na ba?
Alin?
Lumabas na yung ano, <laughs> yung vlog.
Oo.
Alin? Alin?
Hindi pa.
Alin? Basta yon. O yun.
Ah.
Basta yung
Tapos yung personality ang nag-interview dun sa mag-asawa? O yung hotel ang feature ng personality na isa?
pareho. Okay.
Ah.
Basta meron siyang ganap doon yung personality na yon na
Parang yung hotel dyan lang sa malapit.
Hindi eh, out of town.
Out of town nga eh.
Out of town ba? O sige.
Yun. Pero grabe daw talaga yung personality.
Hindi kasi yung personality na yun, lagi siya may pinupuntahan na.
Actually, yun ang tatak ni personality, female person.
Oo nga.
Kung tamang iniisip natin na, tatak niya yun eh.
Oo, correct.
Imahe niya yun na talagang mataray, demanding,
Pero talaga na-shock yung mga staff na, ay, bakit ganun? Grabe naman.
Sino yung maarte?
maarte.
Ganun daw.
Sino maarte yung personality?
Hindi naman siya
Lahat
Pareho.
maarte.
sila.
Actually, hindi naman siya maarte. Pero, yun nga, may lumalabas na ibang
Parang undemanding.
Oo.
Karakter.
pagkatao,
Sa ganito ang mga
Oo.
karakter.
dialogue niya. Why die? Hindi ko type yung mga ganyan. Baguhin niyo yan. Oy, friend! Mga ganun-ganun yun si personality eh. Lahat ganun ang dialogue niya.
Hindi ko siya friend kaya hindi siya kilala.
Ah.
Ay!
Pero ako, bet ko sana to. Bet ko naman tong personality na to.
Oo, magaling yan, ha?
Oo, magaling.
At na blind item mo na siya ng isang beses.
Parang nga.
Ay,
<laughs>
Oh, yun na.
nako.
Kilala ka na.
Oh.
Pero yung mag-asawa, ano ko,
Grabe!
Ako rin, hindi ko alam kilala yung mag-asawa.
curious kung sino.
Oh, anyway, babati na ako.
Ah. <laughs>
Ayan. Una binabati ko si Ninang Limor ng belated happy birthday.
Belated, Ninang!
Hindi ko kasi siya nabati nung ano dahil wala tayong show.
Oh.
So, belated happy birthday, Ninang. Sana nag-enjoy ka dyan sa Singapore. And kay Chi Recana na nanonood sa atin from US. Hello, Chi! Yan. Then, hello kay Lito Banyago na inaabangan ang guesting ni Faith Cuneta.
Ay,
Ay, abangan mo Lito.
Taray.
grabe!
Abangan nyo na talaga si
Tugang.
You'll miss one of
Faith.
Oo.
your life pag hindi ko nanood dyan.
Grabe yung...
Correct.
Sabi.
O, tapos,
O, yun. O, yun. So far, yun lang. So, next chikahan naman na ibang bate.
yeah.
Yeah.
Pahabol lang ako, binabati ko sa Ate Josie Dagami Johnson dyan sa Australia.
Ayan na.
Tsaka si Ate Jackie La Chica. O, yun.
Okay, maraming maraming salamat po mga Marites sa pagsama niyo sa amin ngayong Easter Monday sa mahigit 1617 na nanonood sa amin ngayon. At salamat po sa mga nag-comment.
Yeah. Thank you po.
Pasensya na po sa mga hindi namin nabasa dahil sa dami po ng talagang nanood ng live sa amin.
Oh, okay.
<coughs> Oh.
Yeah, sige. Proud po kami na andyan pa rin kayo. Umula. Basta magmainit.
Ayan, oh, mula ingat-init, yes.
Ingat-ingat lang kayo sa init, ha?
Kaya mga
Correct.
Ingat-ingat lang.
kamarites, bago natin tapusin ang live, nais po namin na pasalamatan ng Scat Media sa kanilang studio facilities. Para sa mga kamarites na gustong gumawa ng sarili nilang content, maaari po ninyong kontakin ang Scat Media para magamit ninyo ang kanilang digital plug-and-play studio kasama ang kanilang high-quality equipment sa murang halaga.
Oo, Kamarites! Lumipas na naman ang gabi. Eto, hulaan nyo na kung sino-sino. Maraming naghuhula na rito sa ating live.
Live.
Yan po ang The Who mula sa
Marites
Marites
Marites Universe. Salamat po!
University!
University!
Na ganon!
Huy, mare! Ano latest?